Manalangin tayo. Aming mapagmahal na Diyos, sa pagsapit ng bagong umaga, lumalapit kami sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Salamat po sa bagong araw na iyong ipinagkaloob sa amin, isang panibagong pagkakataon upang mahalin, maglingkod, at ipakita ang iyong kabutihan sa aming kapwa. Panginoon, hinihiling po namin ang iyong banal na paggabay sa bawat hakbang na aming tatahakin ngayong araw. Puspusin mo po kami ng iyong biyaya at grasya upang aming magampanan ang aming mga tungkulin ng may kasipagan, katapatan at pagmamahal. Pagpalain mo po ang aming mga gawain upang maging makabuluhan at maging daan ng pagpapala sa iba. Idinadalangin po namin ang aming mga pamilya at mahal sa buhay. Ingatan mo po sila sa anumang kapahamakan, ilayo sa sakit, at pagpalain ng malusog na pangangatawan at matatag na pananampalataya. Naway maghari sa aming tahanan ang kapayapaan, pagkakaisa, at tunay na pagmamahalan na nagmumula sa iyo. Panginoon, ipagkaloob mo po sa amin ang lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok na darating sa araw na ito. Palakasin mo po ang aming kalooban upang huwag kaming panghinaan ng loob sa gitna ng mga hamon. Bigyan mo kami ng karunungan upang gumawa ng mabubuting desisyon at ipakita ang iyong liwanag sa bawat taong aming makakasalamuha. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming mga pangarap at mithiin sa buhay. Batid mo po ang nilalaman ng aming puso, ang aming mga pangangailangan, ang aming mga kahilingan, at ang aming mga inaasam. Naway iyong ipagkaloob ang mga ito ayon sa iyong banal na kalooban at sa tamang panahon. Panginoon, turuan mo po kaming maging mapagpakumbaba at mapagpasalamat sa lahat ng iyong pagpapala, maging ito man ay malaki o maliit. Huwag mo pong hayaan na kami ay maligaw ng landas at madala ng tukso.
Gawin mo kaming kasangkapan ng iyong pag-ibig upang maipakita namin ang malasakit, kabutihan at awa sa aming kapwa. Sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang buong araw na ito, O Diyos. Naway maging isang araw ito ng kasayahan, kapayapaan, at kaganapan ng iyong banal na kalooban sa aming buhay. Panginoon, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming sarili, aming pamilya, at aming mga mahal sa buhay. Ingatan mo po kami sa lahat ng oras at ilayo sa anumang panganib, sakit, at kapahamakan. Balutin mo kami ng iyong banal na presensya upang kami ay manatili sa iyong liwanag at paglingap. Palakasin mo po ang aming pananampalataya upang hindi kami matakot sa anumang pagsubok o tukso na maaaring dumating sa araw na ito. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon at ilayo mo kami sa mga bagay na maaaring magdulot ng kasalanan. O Diyos, sa iyo po kami kumakapit para sa aming kaligtasan, hindi lamang sa katawan kundi lalo na sa aming kaluluwa. Naway palagi namin sundin ang iyong mga utos at ipamuhay ang iyong kalooban upang kami ay maging karapat-dapat sa iyong walang hanggang kaharian. Basbasan mo po kami, Panginoon, at naway maging araw ito ng kapayapaan, biyaya, at patuloy na proteksyon sa iyong makapangyarihang pangalan. Lahat ng ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.